Good morning mga kasari! So ayan nga guys, dahil ang aking uh, sari-sari store ay unti-unti nang lumalaki, hindi na talaga pwede yung paisa-isa guys. Kaya bumili ako nitong isang karton na Zonrox para ma-deliver na dito sa bahay at hindi na ako pabili-bili ng paisa-isa. So ito guys, binibenta ko lang to ng eighteen pesos. And then itong five hundred is twenty-eight pesos guys. So, ito din mga kasari, kasi bihira lang din tong surf na mag buy six get one free. Bumili na ako ng isang sako nito sa aking ahente guys. So, ang benta ko nito is forty-five pesos. And then, ito din. So, ayan. Kasi mabilis lang ito maubos mga kasari ha. Tapos, andyan yung mga Zonrox ko sa ilalim. Ayan, ang bilis lang maubos niyan guys. So, ayan na yung mga Max Glow ko. Kunti na lang yung aking tagbe twenty guys. Oh, ayan. Ilang peraso na lang siya, lima. So, box-box din ako pag bumili niyan guys. Tapos, itong aking Max Glow. Ito mabenta to siya mga kasari kasi maganda kasi ito siya imabula. Tapos, mabango pa. Ayan, isa na lang. Mas mabenta to guys. So, ayan na mga kasari, nakabili na ako nito. Isang sako din binili ko nito guys. Kasi pag pa isa-isa ka, Um, forty-five pesos to guys pag bilhin mo to pag pa isa-isa. So isang sako mas nakaano ka, nakakamura ka pag isang sako. So ayan, bumili na ako. Mabilis lang kasi maubos din yan mga kasari. So ayan guys, check natin tong asukal ko. Ito yung brown na asukal. So ang benta ko sa brown na asukal, twenty lang yung one fourth. Check ko baka kasi may mga langgam. Yan, kailangan din siyang patungan nito o kasi nagmo-moist. Yan, check yan dyan. So, ito naman yung puti. Check natin. May baka may mga langgam tayong makita. Ayun, may isa akong langgam nakita. Mahirap na pag maanuhan ng langgam, guys. So, ayan. Yun lang yung hirap pag uh, bumibili ka ng sako-sakong asukal kasi ikaw ang magre-repack. So, sobrang busy mo, ayan, hindi ka na makapag-repack. So, mas maganda kasi guys pag sako din yung asukal na bibilin mo kasi malaki yung tutubuin mo dun. Tapos, nagtingi-tingi din ako guys. Ito yung sampung piso. Tapos, ito naman yung tiglima. Ayan. <laughs> Itong white, hindi ako bumibili nito ng isang sako kasi hindi masyadong fast moving. So, ito yung ano guys, oh. Tag twenty. One fourth. Ayan. Bilis maubos ng asukal. So, bukas magre-repack na naman ako. So, yun lang ang update ko. Yun lang ang update ko ngayon guys. Thank you. Good night.